Pare, ni kape-kape, agwa di kap, agwa di gatas. Man.
Hour later.
Shout out. Shout out nga pala sa mga kamasters. Ah, dito nga pala ako kamasters. Ah, gusto ko po sa inyong i-share ang munting karunungan ng aking pong kapatid. Ah, sa mga kamasters nga pala dyan, ah, meron po akong kapatid na ang pangalan po ay Kuya Rudy. Pero hindi po siya nakapagtapos ng kolehiyo, high school, at ano pa man. Pero nakapagtapos po siya ng grade six. Pero po sa grade six po siya nakapagtapos. Gusto ko lang po sa inyo i-share ang kanya pong nagawa. Sa mga kamasters nga pala, pakipakita mo ang kamasters. Yan po kamasters yung nagawa po ng aking kapatid. Kung tutusin, parang tapos siya ng engineer. Pero hindi ko nga akalain na kaya niyang gawin naman yan mga kamasters. Kaya sa mga kamasters, bukod po dyan sa kamasters na nagawa niya mga kamasters, meron pa po siyang isa na naunang nagawa. Meron pa po tong underground, bali tatlong layers siya, may dalawang palapag.
Oh God, please, no!
Ayun po yung mga kamasters.
No! No!
Kaya sa mga kamasters natin dyan, ah, sa mga gusto nga palang magpagawa ng bahay-bahay, ah, pakicontact na lang po ang aking Facebook and then YouTube.
No!
Yan po mga kamasters.